Oh, maayong udto, guys. Naa mi karon sa kuan sa amo ang farmhouse sa Barili. Udto namin abot, guys, oy. Nagprepara na sila, nagprepare na sila para sa aming pananghalian, guys. So punta tayo dito sa kuan, guys. Sa may kusina para andito na sila si Wina nagprepara ng aming pagkain. So dito tayo, makakain na tayo, guys.
Oh, buhat, guys, oh.
Maayong udto. Mga ano mi, guys. Dito si Wina naghanda na para sa kuan, guys. Para sa aming pananghalian. Pananghalian tayo, guys, kasama ang ating mga kasamahan dito sa trabaho, guys. Oh, dito si Wina, oh.
Hi, Hi na, day na.
Tawagin na sila mga Ay, naman sila si Kuan di ay. Asa man sila si Mirson? Ari na ni, ari na.
Ay, ay naman to Merson, kay human to painom.
Marilo, tawag ka to sila, Marilo kay magdungan tag pangaon, Marilo. Ang ulam namin ngayon, guys, nagluto kami ng nilagang baboy. Hindi ko na ipakita sa inyo, guys. Oh, nilagang yubabs, guys, at saka dito may kuan, guys, tuyo. Inihaw na tuyo. Ayun, pagkatapos namin kumain sa pananghalian, guys, ibibenta na namin yung kuan namin, guys, yung kopra, guys. Oh, dito, guys, ipakita ko sa inyo, guys, ha. Sandali lang, guys. Tatlong sako ito, guys. Oh, ito na, guys, oh, kita ko sa inyo ito, oh. Tsaka oh, ito. Tsaka dito, guys, oh. Tatlong sako ito ng kopra, guys. Ibinta namin ngayon, guys, pagkatapos namin mananghalian. So, ito na, guys. Okay. Oh, kain na tayo, guys. Ama sila, halina, magdungan ta kaon. Okay. Ina, banat na. Sige na, Win, paghukad ato awin, daghan na itong langaw. Daming langaw. Nag-harvest gyud siguro sa kuan. Harvest ron sa kuan. Sa kuan oh, sa kanang manukan, sa kanang bantris, no. Oh, mag-harvest siguro. Basta maraming langaw, guys. Nag-harvest siguro labing kuan, guys, ang kakaalam ko, guys, pag maraming langaw, harvest ng manukan dito, guys. Broiler, broiler dito, guys, kasi may broiler farm kasi dito, guys. Malapit lang sa amin. Pag nag-harvest, ang dami talagang langaw, guys. Okay. Kain na tayo.
Sudan. Kini kumo gid siya kuno langaw. Kuan bihon way kuan ano rin. Okay ang bihon dili kay.
Oh, ang kaning kuan sa daw, ang kaning Ang kaning sang buwad, ang itong tuyo.
Bihon lang.
Oh, ini na rin, kanina rin.
Luto gani dai pagluto kun ani.
Oh.
Piting langaw, may pay bihon mo kuan katong bihon.
Oh, dito sila, guys. Oh, si Andres.
Kato imong tanghon, aka
Ginawin, hukan nawin kay parang ko ano.
Aw. Wa to langaw atong katong diri lagi ta.
Asa na sila Mirson day? Tawag ka na sila Mirson day?
Oy, Merson og si Erwin. Lo.
Dito talaga kami pag mananghalian, guys.
Dali na, Merson.
Ang ingay namin talaga.
Dali na.
Mamert, banat Mamert ha. Sikat naman gani Mamert. Sige naman gani kakita aning atong video, Mamert. Si isa to sa una si Glimar o si katong usa si Oh, Sidro.
Sidro.
Sikat na kaya ni atong vlog.
Comment dito. Ngano na imo mga trabador, mga panit na mag-imo na. Oh.
Inita dire.
Kao na, oh. Ako lang kani ko ano.
Ano na nimo?
I-tripod lang nako no.
Paggunit sabi. Abot ka.
Ngiti ha. Oh.
Alangaw, guys.
Kuha ko ng tripod, guys ha. Ang dami talagang langaw, guys. Grabe.
Hay naman ang duha lo. <coughs> Ah, gani na lang doon siya nagpainom. Alin na mo, oh, buwad. Mani magkuan, magsili og kuan. Naisuka dalo magdala lo. Aw.
Mo sa una mirtong dagan sili karon.
Na ito pa dagan sa rep man, dahil to.
Laya na.
Sila mo init.
Laya na, Mamert.
Nasa
Ha?
Hinog magdani ko.
Kuan pa man Mert, okay pa.
Gisod ka to kaamay pidad unang.
<laughs> Bugoy.
Ayun ang hinog kay dada.
Pero ah, laya
Grabing langaw.
Grabe gid ron.
Man sad basta si Kuan.
Wa sa si Erwin dito?
Ay, Erwin wa.
Anak si Erwin mulag pa man na. Sa piso. Milo.
Eh.
Nighuman nila ni ko Andre.
Okay, tignan muna guys ha. Tayin ko muna yung kamera para oh, pwede naman siguro dito ipangon.
Milo di na.
Ay, sorry guys.
Ay, kaunti, kaunti.
Patali ka para sa Mirto niya ra ka dira.
Kay magkabuwag mo na imong bana biyahe na sa pulan kayo.
Oh, okay na guys. Okay. Asa ba akong plato ni? Pasensya na guys, dami langaw guys. Ha?
Ano gibonggal ako?
Ah, kare.
Puso ning uban kay.
Guys, kain na tayo guys. Oh. Meron ditong tuyo guys, oh. Awa ko lang ang forma ko no, weng magklaro na ta weng.
Ah, na,
Ato dito, eh.
Oh, dito.
Hina.
Ito, ma'am. Ari ba be?
Ito.
Ini monsa.
Asa lang. Okay lang na, kami pasada. Guys, pasensya na kayo guys ha. Kita tang nindot nga view guys. Sa omni nga Badool.
Oh, di ha. Ana.
Kita, kita, kita,
Kaya kita kita. Kita kay mo.
Kita kay si Mir.
Kain tayo guys. Banat, banat Mert. Awaday, awaday.
Merto na wag tang.
Ah, ana, kita kay mo.
Oh, good. Yan na, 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 na.
Ah. Si Merto malo
Oh, dami lang nga, oy. Buwan oh.
Ah.
Huwag na akong buwan lang.
Nawag pag yun.
Hello.
Ngay kaon na kaon.
Lisa.
Kana kana. Ay, away na to dong.
Basuka.
Tara sir.
Basuka. Suka at saka chili ito. Ano na? Daming langaw. Ano man eh?
Nag-harvest sila, John?
Naghana niya eh.
John, nag-harvest sila. Nagpakuag bukot.
Ito guys, oh, kain tayo guys. Nilagang baboy.
Pagbabay-babay sa kanang dress.
Saka merong anad na kinalaan din na hindi namin kaon sila, hindi namin video. Hindi na siya mo tanaw. Manit, kung kayo tanaw. Abot mi dito lang dahan.
Kapitan Liburon.
Ano to? Ha?
Kapitan Liburon.
Ano naman?
Ang chicharon niyang gipalit, ano mas buhol niya. Di mo na isa lang na chips.
Pwede. Pwede.
Okay ra man.
Babay na kapitan sa wan.
Oh, Ritiliusa. Dito.
Si Kuan ta to
Asa ka John? Katulad istorya John?
Ang kuan dia. John, muna ka John.
Butang lang diha ay ako rin.
Ang kuan na to si kuan ta to. Estima ba?
Kaya man siya kapitan ko sa kuan ma'am. Palit man ko ma'am.
Sila.
Sa ka kilo ma'am, di na pwede na doon.
Di pwede na buhol, wala nang utang.
Grabe buhol no.
Ano John, pila na ka kuan?
Tuig na diyang buhol.
Pinag-uusapan namin dito guys, yung chicharon namin, ang chicharon guys, pork products hindi pwede dadalhin sa Bohol. Matagal na yun guys, ang kuan na yun. Ang batas na yun sa ang kuan, ng restriction na yun.
Hindi Dili sila grabe kay stricto.
Mga usa na katuig, ato pa una.
Di man check up ang bag. Di ba una nga check up on the dress?
Ang karon di na kayo.
Yeah.
Ni pariner nga gi kuan gyud gi hold gyud nila.
I-announce ito
Gi kuan yung katong mga kuan. Mga karne nila baboy.
Sa una pa mo ay pila na usa ka tuig nung nakapin. Dugay na ato may Bohol kay nung mo ampaw ra.
Kisa sa kuan siguro. Gusto nang jud may ba? Ato
Ito.
Pauna, baon yun lo. Ako hindi no. Kaya mo oy, meron na mo kok.
Tuyo guys.
Stricta kay Gwen.
Mga kuan. Asawa ni ano sili lang.
Utang na ako.
Nilupad si Gwen. Kato sa karne ba lupad Gwen Gwen na to eh.
Di ba guys?
Lolo, kuan nga kadto.
Ay naman dong. Ito pang ibang samahan namin guys. Pero kami to, Milton.
Utang ko, mito, bahal sa kanta ko utang mito.
Mamek!
Tawagan ko, tanong ko nung coke.
Duha ka mo.
Tumutang mo na kami ng coke dito sa tindahan ng kapitbahay namin dito, guys.
Sugod ma'am kok duha. Ah.
Na ice, na ice.
Naman ako.
Ah. Usawa namin, guys, sa suka at saka sili, guys. Ang daming sili.
Balay mo ubo.
Okay.
Dako ka sa bilang sa mama nuha.
Dong. Kuyugon niya sa atin yung ha. Di, kuyugon ko rin duha sa des.
Andres kay. Dito may mga sa
Binta namin kung yung kupra namin, guys. Nagtanong kami kanina. Mababa yung presyo ng kupra, guys.
Marami, daghang mo na isa ka multicab dito.
Noong unang buwan, 27 ang kilo. Ngayon, nagtanong ako, 25.50 na lang.
Kaunan, gamay ra man kayo kasi tukuan, gamay ra ang mangan.
Ah, ba barato man ko.
Daghan kayo.
Ang kay kupras, init man.
Sa kayo
Mantika.
Ito, mahal mantika, baratong kupras.
30 naman dito sa karkar.
Ini baratong kupras, mahal ka mantika.
Idong pag giuli din ako imong plato.
Dabay plato dilo sa do. Akari na Ondong.
Dong, ano mo? Ay, dong, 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 dong.
Akari na usason.
Kan ana lang pagkuan.
Hello.
Ato ko bro, di makita na.
Itong iba namin samahan dito, guys, oh. Si Nelson at saka si Erwin. Mga taga Negros Oriental, guys. Vallehermoso.
Ato sa
Ay, dong! Ay, si dong!
Wilson.
Ari, diri, hapin mi ka kitaan. Sige ka vlog kitaan ka mga pirmi vlog sa vlog ko.
Ato Negros on ika Huwebes.
Ay, diri.
Ama
Kani, diri, diri, diri.
Sumad karon.
Oh, sa gyul nga na.
Ato nila, bulungan.
Pista. Pista sa
Tuloy mi kalaon. Layo lang kalaon.
Kami nungay na kami kalaon.
Basta ba ka ng kanaon, ma'am?
Mamalit ko naman ito tanong nito.
Ano kaya sa kuan sa kana sa mao man sa Luyana niya.
Ano lagi? Nakalaon.
Napag-usapan namin ni Wina, guys. Napupunta kami ng Negros.
Ano na mo sa kilan?
Alapit sa kuan ba sa kapihan.
Masalaw kami sa Kalaon, guys.
Pwede mo agi ka ang kanlaon, pwede mo agi ka diri sa kuan sa tuyo kay sa Agi sa
First time pa namin ito, guys. Punta daw kami ng Kalaon.
Balik ka sa Kalaon.
Basta may na yun, guys. Abot mi Kalaon na ni.
San Carlos ka agi.
Pag natuloy, guys, punta tayo Kalaon. Negros Oriental.
Pwede mi. Wala mis bado.
Musa?
Huwebes.
Huwebes daw, guys. Sabi ni Wina. Pag natuloy.
Isa ko yung gato eh.
Mariti ang Richard. Sa dito Richard.
Aw.
Kuya Carlo dad. Carlo Nilos.
Mana anang marito.
Kuya dad.
Ang okay. Carlo sa ko ando.
Guys, kain tayo, guys, oh. Lapit na kami tapos, guys.
Sa Negros pero wag gimi ka lukop laag mo. <laughs> Wag gimi ka lukop laag. Gikilingan gina mo umi kay kayo. <laughs> Umi kay kayo.
Ay, mama, mama, pagka mo baso niyo, mama.
Bisa pa rin.
Now.
Oh, no.
Ato na nababukalo na ron.
Di lang uminom ng malamig, guys, kasi ang init ng panahon. Ang trabaho na, guys, andun sa labas. Mainit na mainit. Di lang uminom
Buwad do, ikaw ang buwad do.
Coke at saka malamig na, hindi lang uminom ng malamig na Coke at saka malamig na tubig. Kasi ang init daw.
Di sige init to kanang bugnaw, nyag naibugnaw ang tubig, butang na init. <laughs> Yeah.
Nami ikaw na basta na buwad daghan yung kaon imbis nag-diet na mawagtang yung diet basta na buwad.
Ito lami jud buwad.
Kaya sa ano ba ito ginamos? Malat na ito sa kuan.
Na, nadire ay akong gisod sa imong sudanan dugasan.
Para niya ito ha. No.
Saging.
Saging.
Pero gamay ra oy.
Ah,
Nagdala kami ng saging, guys, at saka
taga Bombay man ya pa.
Parisa ginamos, tuslob ng ginamos, tuslob sa ginamos ang saging, guys. Kami aan. Manambog kasi sa probinsya, guys, eh. Kasi ang mga kinakain-kain natin dito, guys, mga snacks, andito lang sa paligid. Saging, kamote, mais. Kain tayo, guys.
Halok di kay ay. Igabi ra na siya sono.
Ma.
Son ko.
Diyan na nimo imong kuan, imong kana, nangita ko ana. Ya, ako na lang taon nila.
Ay, sa baliban Mirto.
Guys.
Ako na
Guys, tapos na kumain, guys. Samahan niyo mamaya kami, guys, sa pagbinta ng aming kopra, guys.
Wala nila gasto ng kupra sa Lubilo.
Ito na, guys. Binta na namin ito. Dalhin namin sa timbangan itong kopra, guys. Ibinta na namin ito, guys. <clears throat> So. <clears throat> Adto mo sud lang ha. Ay lang mo das gawas init man ara mo gawas. Sige, oh. Ano lang oy. Okay. Oh, ito na, guys. Tatlong sako, guys. Pero hindi puno, guys, oh. Papunta na kaming timbangan ng kopra, guys. Oh. Oh, itong driver namin, guys, oh, Swina, guys.
Guys, magbinta kami ng kopra, guys.
Ay. So, kita-kita na lang doon tayo sa kuan, guys, ha, sa bintahan ng kopra, guys. Tinaog na dong. Oh, dito na kami, guys. <laughs> Oh. <clears throat> Pilang kilo dawat niyo, bossing? Pilang kilo dawat niyo?
5, 50.
Ah, 5, 50, sige. Oh, andito na kami, guys, sa timbangan ng kopra. <clears throat> <clears throat> Oh, tinitimbang na, guys. May kay pabori landong atras sa kagamay kay landong-landong. Okay na na. Oh, tanaway lang ko para sa ngo. Ah, gahi-gahi na sa dong. Naihuman humok no nakanay kapan ko ba no.
98.
Ah. Dong 98 kuno dong. Ah, 98 kilo, guys. So 98 kilos times 25. So sobra sa. Sobra 2,000. Rowena. Rowena in Cabo. <clears throat> Oh, 98 kilos siya, guys. So times 25 daw. Sobra 2,000. Ah, 2550 oh. Sobra 2,000, guys. So okay na yan, guys, sa aming kan guys, sa kahago ano mo guys, sa init pa. So, <clears throat> na daghan kay kupras oh. So tapos na, guys, 98 kilos. Okay na. <coughs> Pasensya na to, guys. Oh, naubo tayo, guys. At grabe talaga ang init, guys. Ay. Malikabok at saka mainit, guys. So, thank you. <coughs> Okay na, asam ka palit kag bugas. Oh, sige, bibili muna kami ng bigas, guys. So, mamaya na, guys, ah. So, dito na kami, guys, bibili kami ng bigas, guys. 20 kilos na mais, guys, tag 53 ang kilo. So 53 times 20
1,060.
1,060. Oh. Yan ang uban. So 1,060 lahat, guys. 53 ang kilo sa bigas dito, guys, na mais. So 53 times 20, so 1,060. So ito na siya, guys, oh.
Bili kami ng bigas, guys.
20 kilos na bigas na mais. Para kung 53 na kilo, guys, to mahala na sa kilo ng mais.
53 ng kilo, guys.
Oy. Dalhin namin sa kon guys, farmhouse, pangkonsumo namin doon, guys. So okay na kayo, nakapalit may bugas sa amo ang halin sa kupras. Pauwi na kami si Wina, guys. Oh, kita kits na lang tayo doon sa farmhouse, guys.
Guys, andito na kami sa aming rest house, guys, sa farmhouse namin, guys. So, ay, ito na. Dadaan ng bugas dong. Ato na. <clears throat> Ito, <laughs> nakabugas yun ta. Guys, nakabili kami ng bigas, guys. Sa nagbintahan namin ng aming kuan, guys. Aming kopra. So, andito na kami, guys. Pasok tayo sa loob. Bago natin tapusin itong kuan, guys, video na ito, mag shout out muna ako, guys, ha. Andito na tayo sa loob ng bahay, guys. Sa aming rest house, guys. So, bago natin wakasan ang ating video, guys, magkuan tayo, guys. Mag shout out muna tayo. May nalista akong shout out dito, guys. Galing ito sa latest na muna kuan, last na muna video, guys. So, kung gusto niyo magpa-shout out sa latest video na kayo mag-comment, ha. Sige. So, dito sila lahat ng lista ko, guys, ha. Shout out to Biyahirong Vlog International. Shout out also to Kakulitos Trail Vlog kay Mr. Peter Bawan. Sir, shout out sa iyo, sir. Twins TV, shout out. Biloy Vlog Official. Shout out kay Orlando Viralio. Shout out sa iyo, sir. Rancy Mix Vlog from Mambaling, Cebu. Shout out, sir. Sean Reyes Vlog from Ocaña, Carcar. Shout out. Kim's TV Vlog. Shout out. Shout out also to CNF Hunters. No, CNF Hunter Vlog from Santo Tomas City, Batangas. Shout out, sir. Giroli TV. Payos Family of Mandaue, Cebu. Ronel Artus Diaz Vlog. Ronnie TV and my special son. Anel's Mix Vlog. Shout out. Mr. Jap TV, Bisakol Libay. Shout out also to Ma'am MG Larsen from Norway. Ma'am, shout out, ma'am. Shout out to Charlie Nakwa. Taga Valencia, Carcar siya, guys. Si Nubi Arevalo, shout out. Alvin Dean from Bagakay, Barili, shout out sa iyo, sir. Amil Ortiz, shout out. Emilio Morgia Jr., shout out, sir. Maria Rosila Russo, shout out. Ay, Myla Domenico, shout out, ma'am. Edgar Diluso Senior, shout out, sir Edgar from Kidapawan City. Fernan Roy Fundador and Fundador family from Bato, Toledo City, Cebu.
Harvey Gumunit, shout out sa iyo, Sir Harvey. Rosmin May Badilla and Pamilya Family from Bulacau, Cebu City. Sir Rene Taipin from Mirama, Cebu. Lore Abidal from Mountain Province. Shout out sa iyo, Ma'am Lore. Michael Manzanilla, shout out Sir Michael. Joseph Magdura, shout out sa iyo. Joseph Magdura, shout out sa iyo, Sir. Lynn Torigusa from Tagbilaran, Bohol. Shout out sa iyo, Ma'am. Sir Willie Ebron from Los Baños, Laguna, sir, shout out, sir. Shout out also to Ana Marie Incabo. Shout out, Ana Marie. Shout out to Eliza Lumungsod Incabo. Shout out, Liza. Pare nako diya sa Canada, si paring Michael Lumungsod at si Maring Wendy Lumungsod. Shout out also to Sir Nolvito and Ma'am Gigi Suido. Eric and Ma'am Clarice Margaha. Kuya sa Hawaii. Shout out sa iyo, Baymar. Wala naman siguro. Dito pa ang ating mga kaibigan sa Bohol, guys. Mga kaibigan nating vlogger, hindi natin makakalimutan ito sila. So, shout out Ramjo Vlog. Jojo, shout out sa iyo, Ramjo Vlog Official, Mrs. Ramjo, si Jiram Mirosa, shout out Jiram. Jones TV, si John at saka si Olga, si Master Dan at saka si Joanne. Mga inaanak namin si Master Dan at saka si Joanne. Mga guys, sila members Jones TV, si John at saka si Master Dan. Mais Vlog, si Maisa Escartin, ma'am. Maayong hapon diya, ma'am. Shout out sa iyo, ma'am. Saldo Mix Vlog. Idol Saldo, shout out. Kajip Mix Vlog. Jiprox, shout out Jiprox. Kamaring and Master Vlog. Si Master Ramil. Si Tamin, si Katik at saka si Jenny Ann, shout out sa inyo. Suruyang Electrician, shout out also to Suruyang Electrician. Shout out kay Gisa Canilio and Ninyo Canilio at ni Madam Eileen. Shout out sa inyo, ma'am, sa mga anak ni Juan, ni Ramjo at saka ni Jiram, si Justin, si Sam, si Blue at saka si Green. Shout out sa inyo lahat. Si Master Iti, anak ito si Master Iti, guys, anak ito ni Master Ramil. At saka kay Rani Pardillo. Kung hindi nyo kilala si Rani Pardillo, guys, si Tata yun, guys. Tata, shout out sa iyo, Tata. So, yan ang sa muna sa ngayon, guys. Ang hindi ko nalista, pasensya na. Sa susunod na upload naman, guys. So, bye-bye, guys. Sana patuloy nyo kaming masuportaan at mapanood ang aming mga video. Sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na, guys. So, bye-bye. God bless.